Ayun boy. Ano to? Magkano?
Ito yung binibigay po ni Mama.
Ah, bigay mama mo? Bakit daw? Good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Harvest time ulit tayo. Tayo maglalako. Walang nagparamdam na ating mga suki ngayon dahil ayan, napunuan natin kahapon. Kaya tayo ngayon ay maglalako. Araw-araw po itong harvest mga kalingap. Pag nagpalipas tayo ay wala din. Sobrang gugulang na. May order tayo anak. Order okra. Tawagin mo si Ivan. Opo, sabi mo may order na okra, pitas tayo. At may mitas din ako ng kanuna at sitaw. Yan, may order ang okra tayo. Yan, may tumawag mga kalingap. So, sitaw muna at ay mga bata ang pitasin natin ang sitaw, okra. Wala, bundok na. Wala na, nakayoko na tayo dito. Bundok na dito. Ay, buto-buto na to.
Okay. Yan lang yung harvest natin. Kunti. Kasi wala tayong order. Eh, subukan natin ilako. Ngayon itong may order ang okra. Order sa restaurant. Kailangan piliin natin ng medyo maliliit, huwag sobrang malalaki. Kasi yun ang gusto ng gusto. Ayaw ng malalaki. Pero kunin na rin natin dahil sama natin sa ating bibinta.
Tapos natin, hapon na naman. Pagkatapos natin mag-harvest, mag-deliver. Okay, tayo naman ay mag-apply ng abono dito. Abono pa rin natin kahit paano. Pero ang lalaki pa rin. Oh, maganda. Pero kailangan na natin mag-abono para yung susunod. No, kasi may maliliit na. Itong okra natin, no, naka-recover na. Oh. Dati manilaw-nilaw na to eh. Naka-recover dahil naglagay tayo ng, nag-apply tayo ng ayan, pamuksa. No, 6 kilos lang po yung ating sitaw. Okra. Tapos bukas sitaw naman, mag-order, may order. Tapos yung sitaw kanina ay wala, konti lang po. Ito na po ang gamit natin. Wala na pong halo, puro na na pampabunga. Hagis-hagis lang natin sa puno. Ayun boy. Ano to? Magkano?
Ito yung binibigay po ni Mama.
Ah, bigay mama mo? Bakit daw?
Wala. Bigay niya lang daw po.
Oh, ang bait naman ng mama mo. Ah, alam ko na, dahil siguro sa binigyan ko ng mga kuwan, sobra-sobra dati, no? Sobra-sobra yung aking binigay na gulay. Ngayon, dahil marami na naman tayong gulay, bibigyan naman kita ng sobra-sobra. Ayan. Ay, salamat pala, no? Sabihin mo kay mama mo, no? Salamat, ha. Sa si, ano, isda. Masarap to pang ihaw. Sakto, so ito, bibigay natin naman to. May bayad po ito. Kaya lang, bigay na natin yung sobra-sobra. Yan. Para sobra-sobra din ang ibigay natin. <laughs> Sobra-sobra. Yan. Ikaw, bahala ka na magbigay nito, ha? Kasi di naman yata kumakain kayo ng ano, sitaw na. Dahil may arthritis. Ibigay mo na lang sa kapitbahay kaya gusto mo, binta mo. Ay, bilhin niyo na lang to, sitaw, ano? No? <laughs> Oh, sige. Oh, bayad, oh. Bayad.
Ano to? Orange na. Yan lang ha, yung talong ha. Tapos na tayo mag-abono. Ayan. Hagis-hagis lang natin sa lapit sa puno. Kaya mapapansin nyo, dami ng gulang, no? Dami ng gulang. Dahil overpopulation, overproduction na naman tayo ng sitaw ngayon. Ayaw na daw kumain ng mga iba nating mga suki. Kaya kunti-kunti lang ating sitaw, kaya nabibinta. Ayan pa yung gagawin nating pang tawag dito, buto, buto-buto. Maganda panlaga ito. Patutuyuin lang natin. Pabayaan na lang natin yan. Okay, ngayon naman ay magpiprito tayo, magluluto. Ihaw pala natin. At si Ivan ay siya. Ano Ivan? Tapos na yung niluluto mo?
Ay. Okay na yan.
Okay na yan?
Ay, hindi pa.
Hindi pa?
Ulo pa.
Okay. Yan mo, baka masunog. Ganda sana kung marami yung sunflower natin na buhay. Oh. Doon sa ako, no? Malayo. Oh, bait mo galing talaga mag-ihaw. Ay, mag-ihaw siya, ano? Ano? Siya. Huwag mo muna agad-agad din. Dahil mo walang maluto. Ito yung ating yung ibinigay. Tawag dito ay mulmul. Ihaw natin.
Nagdadabo.
Ikot lang ako ah.